Nakabantay ang iba't ibang grupong kumukondena sa war on drugs sa unang pagharap ni dating Pangulong Duterte sa ICC.
At live mula sa Quezon City, nasa frontline ng balitang yan si Faith Del Mundo. Faith, kamusta ang viewing dyan?
Yes, Bok Nikki, bumuhos nga na magkahalong emosyon. Ang iba ay naiyak, nagalit, nainis, pero ang iba naman ay nabigyan na ng pag-asa matapos nga humarap ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa ICC sa pre-trial yan o sa initial trial nga o sa kanyang unang pagharap niya sa The Hague sa the Netherlands. Sama-samang umantabay ang iba't ibang grupo, kabilang nga yung mga human rights defender, kamag-anak ng biktima, magkahalong kaba at excitement yung kanilang nararamdaman para nga sa pre-trial chamber ng International Criminal Court sa The Hague. Ayon kay Attorney Kristina Conti, lawyer ng EJK victims, ang ginawa sa pre-trial chamber ng ICC sa The Hague sa the Netherlands, sinabi kay dating Pangulong Duterte ang kanyang mga karapatan sa loob. Kung kailangan nga ng medical na assistance, ito ay due process na pinagkait niya sa mga biktima ng war on drugs. Pinaalalahanan na rin yung mag-ingat na mga posibleng maging witness. Tutol sila sa interim release o conditional release. Ayaw nilang makauwi pa ng Pilipinas at dapat daw hindi bigyan ng special treatment si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang mga kamag-anak ng biktima naging emosyonal, magkahalong inis at galit nga ang kanilang nararamdaman. Ganun pa man, may magkaasa pa rin daw at tila nagpaawa rin daw si dating Pangulong Rodrigo Duterte at parang nagmukhang mahina. Nikki, Bokngo, hilingan ng mga pamilya ng biktima ng hustisya para nga sa kanilang mga namatay ng mga kamag-anak, no, na nasa 8 taon ang kanilang inantay. At nga sa susunod nga na hearing yan sa September ay dalangin nga nila na sana ay makamit na nila yung hustisya na matagal na nilang inaasam. Bok, Nikki?
Maraming salamat, Faith Del Mundo.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News5.